<clears throat> Ay, magandang umaga po. No, isang bagong umaga na naman ang biyayang hinihatid sa atin ng Diyos. Tapos na magdamag tayong iningatan, binigyan ng mahimbing na tulog at ngayon ay may bagong lakas. Ano? Pero ang bawat araw nga po ay laging may hamon na nakaabang sa atin, ano? Lalo po sa mga bagay na gusto natin gawin. Marahil ilan sa atin ay may mga ilang panahon na, ilang araw, linggo, buwan, marahil, taon na, marahil, na struggling na makapagpasya sa isang bagay na nais po nilang gawin. Ano? Lalo na kung ito po ay parang challenge din sa buhay na kailangan pagpasyahan para malaman o maabot natin yung mga hangarin natin sa buhay, lalo po ngayon sa panahon na talagang nag-struggle ang maraming tao para sa ikabubuhay. Ano, minsan may mga offers sa atin na ang daling kunin, parang pag ito, ginawa ko to, lahat ng kailangan ko ay agad na maaabot. Kaya lang kailangan kong gumawa ng ilang bagay na medyo taliwas sa kalooban ng Diyos, ano? So, yun yung mga challenges na inihaharap sa atin ng sitwasyon ng buhay sa mga panahong ito. So yung mga hamon na yan, siguro, huwag nating solohin, huwag nating tayo lang magpasya. Bukod sa narinig natin sa Panginoon, mga prinsipyong dapat nating pamuhayan, eh meron din namang mga ilang tao sa paligid po natin na medyo well and advanced doon po sa mga nangyari na sa buhay. Ano, nangyari yun sa buhay nila para kung sakaling mayroong mga ilangan ng tulong nila ay makapagpapayo sila ng mabuti. Ano po? Kaya kung ganun po ay may bilin din po yung aklat ng Kawikaan sa atin, Kabanatang 20 at talatang 18. Kaya hanapin natin ito. Hanapin natin din ito sa mga taong nakikinig din sa Diyos. Huwag lamang yung nagsasabing may paniniwala ako sa Diyos, kaya sumusunod din ako sa Kanya. Pero yung talagang nakikinig at nakikita natin ginagawa yung mga natututunan niya mula sa Panginoon, sa kanyang prinsipyo, mula sa kanyang salita. Sila po yung mga mainam na taong makausap at marahil ay mahinga ng payo. Kasi sabi po sa Kawikaan 20:18, ang mabuting payo ay kailangan Para magtagumpay, kung hindi ka handa, huwag ka nang pumalaot sa labanan. So, tingnan natin yung paligid natin. No? May mga kaibigan tayong nariyan. Kung minsan yung mga kaibigan nating madalas pumuna sa atin, yung magtuwid sa atin, sila po yung may mga magandang payo para sa buhay. Pero yung mga kaibigan, kahit mali yung ginagawa <laughs> natin, sumasang-ayon lang sa mga ganitong struggles na talagang very sensitive ba. Kailangan natin yung mga payong mainam mula sa mga taong humarap din sa mga laban ng buhay nila. No? Ulitin ko po, ang mabuting payo ay kailangan para magtagumpay at kung hindi tayo handa, huwag po tayong pumalaot sa labanan. So, let's just keep on praying, waiting on God, and asking some people na alam nating sumusunod din sa Panginoon at subok na yung kanila pong naging paghihintay. So, makinig tayo sa Diyos, sa salita niya, sa udyok ng Banal na Espiritu, at sa mga taong may mga malalim ng karanasan. No. Kawikaan 20:18, ang mabuting payo ay kailangan para magtagumpay at kung hindi po tayo handa, huwag po tayong pumalaot sa labanan. So God, I'm sure, has blessed us already with people around us that can give us good advices. Look for them. They are the ones who listen and follow the Lord. Good morning po sa ating lahat.